So hello mga lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So yes mga lods, nakuha na naman natin ang siguro pang-apat na to na na-demonetize yung channel ko. Pero ngayon, itong pang-apat na beses na to is grabe talaga mga lods. Grabe talaga. Is 4 months akong na-demonetize. Hindi ako kumita dito sa YouTube. But sa tulong ng Panginoon, mag-re-apply na sana ako nung September 17 dahil pwede na ako mag-re-apply simula nung June 19 to September 17. O di ba? Ang haba. So ilang buwan, mga 4 na buwan nga yon mga lods. So pagtingin ko yung September 17 na mag-re-apply sana ako is nakita ko yung watch hour ko is nasa 250 plus na lang. So ang ginagawa ko is nanood muna ako ng mga video, nag-live muna ako. So wala talaga, ang bagal talaga, hindi ko magawa-gawa, hindi ko maka-re-apply talaga mga lods dahil nahirapan talaga ako kunin ang watch time na requirement ni YouTube, which is 4,000 watch hour. So ano ba ang ginawa ko mga lods para makuha ko agad ang 4,000 watch hour in just 6 days? So ginawa ko, ginamit ko na naman yung tricks ko dati. Nung bago pa lang ako dito sa YouTube, ginamit ko na naman. So ginawa ko, kumuha ako ng movie. Mga movie. Dalawang movie ang ginawa ko. Kinuha ko. Tapos, mga movie na yon is copyright yun mga lods. Basta kahit may nakalagay na copyright, walang problema yan. Hindi mabablock yung channel mo dyan. Once na hindi ka pa monetize, walang problema yan. Kasi once na nag-viral yan, makuha mo 1,000 subscriber at 4,000 watch hour. Yun sa dalawang video na yon, kung sino yung nag-viral or nag-trending. So, tapos yung video na yung isa, doon meron kukunin yung watch hour. So, halimbawa, yung isang video mo is umabot na ng 10,000 views. Tapos may tagi-isang oras yun. So, 10,000 views. So, kapag pinapanood lahat yun, so meron ka ng 10,000 watch hour. O, di ba? Napakabilis. So, yun. Yung isang video na kahit sabihin mong nag-trending din, 5,000 views, delete mo na yun. Tapos itira mo yung 10,000 views. Tapos, kailangan na matinding edit yun.
Napakalupit ng tricks ko talaga mga lods, kung bakit ko nabalik na naman ang aking channel sa pagka-monetize. So ngayon mga lods, kagabi, birthday ko kagabi, so sabi ko sa sarili ko, sana maibalik na yung ano ko, yung channel ko, dahil yun na din yung wish ko sa birthday ko. So kagabi, meron akong video dyan, so nakita nyo naman, wala na yan. Makita kapag pinapanood mo yung nag-i-scan kayo dun sa channel ko is makita mo yun dyan yung magnanakaw, ang magnanakaw. Yan yung movie na kinuha ko at umaabot agad yan ng 15,000 views. So automatic, sa 15,000 views, meron siyang 2 hours ang movie na yon, meron siyang 2 hours. So sa 15,000 views na yon, hindi nanonood lahat yon. So meron lang siyang 7,000 watch hour. So sa isang video pa nga lang sa movie, sa movie pa yon, nakuha na niya yung 4,000 watch hour. So wala na akong problema. So kailangan ko na lang is masinsinang edit. Edit lang ng maayos para mawala yung copyright at may originality na yung video na din yun. So ginawa ko, inedit ko siya, tinanggal ko yung lahat ng copyright, tinanggal ko. Ang natira na lang sa movie na yon is 0.18 seconds. So seconds na lang. So natanggal na lahat. Pero baka siguro may magtanong sa inyo, so, Lods, paano na yon kapag halimbawa yung movie na yon is naputol mo, so baka mawala din yung watch hour. So ito lang sasabihin ko mga Lods, hindi hindi mawawala yung watch hour na yan hanggat nandyan yung movie, kahit 3 minutes na lang, kahit 1 minute na lang matira na yan sa video na yon, sa movie na yon na kinating mo, na pinutol mo, is nandyan pa rin yung watch hour. Okay? Huwag kayong mag-alala dahil nandyan pa rin yung watch hour. So yan lang ang pinaka-tekniko. So kagabi, pagkaputol ko mga Lods is siguro mga pag-edit ko, eh, natapos agad ako pag-edit is siguro mga 30 seconds nag-ano siya, nag-processing. Then pagtingin ko, mga bandang alas 8, meron na, naputol na siya at natira na lang yung 0.18 seconds. So ang ginawa ko mga Lods is pinindot ko agad yung reapply. So hindi na ako nagpapatagal pa dahil wish ko nga yung sa birthday ko. So hindi ko na pinapatagal yun is pinindot ko agad. Tapos maya-maya, kanina lang hapon, nandun ako sa trabaho. Pag-open ko ng YouTube Studio ko, diretso.
Walang 24 hours mga lods, monetize ako. Isang clicks, let's go. Congrats na naman. So ayun na. Congrats na naman tayo dahil monetize na naman tayo sa channel ko. So biruin mo mga lods, pang-apat na beses na to na na-demonetize yung channel ko. Kaya ikaw, kapag na-demonetize yung channel mo, huwag na huwag kang mawala ng pag-asa. Dahil ang problema mo na lang is watch hour, dahil marami ka namang subscriber. Kapag galing ka na sa demonetize, so, siyempre may subscriber ka na. So huwag kang mawala ng pag-asa. Gawan mo ng paraan. So magtanong ka lang dito sa channel ko, dito sa baba ng video na to. Kapag mahirapan kang mag-edit sa movie na ang gagawin mong pangkuha sa watch hour. Okay? So sa lahat ng vlogger na katulad ko, sa mga small YouTube creator na katulad ko. So, mga lods, sa totoo lang kumita na din ako dito sa YouTube. So medyo malaki-laki na rin. Kaso nga lang, buwan-buwan is maliit lang pero naiipon siya. So wala rin na natira kasi nagastos ng gastos. Pero malaking bagay talaga. Parang gumawa ka lang ng video, tapos isa pa dyan mga lods, kapag monetize na ako, meron kasi akong tricks dyan. Kahit walang nanonood sa video ko, gumagawa ako ng tricks dyan kung paano ko kumita. So, marami na akong tutorial dyan. Kapag kung gusto nyong matutunan talaga, marami akong tutorial dyan. Yan talaga ang tinuturo ko dati, mga tricks ko kung paano ako kumikita dito sa YouTube kahit 100 views lang, 100 views, 150 views, pero kumikita siya ng dollar, dollar. Okay? So, ganyan kalupit ang aking tricks mga lods. So, para sa mga small creators, sinabi ko kanina, ini-encourage ko kayong lahat kung gusto nyong mag-vlog. So, gayahin nyo ang tricks ko para ma-monetize agad. Kapag ikaw ay nagsisimula pa lang, so namumroblema ka talaga kapag wala ka talagang technique dito sa YouTube, wala talaga, wala mangyayari sa'yo. Pero once na may technique ka kung paano mo talaga makuha ang 1,000 subscriber and 4,000 watch hour. Dahil napakahirap talaga yan kapag siyempre hindi ka pa kilala. So, kailangan mo po ng magsipag na magsipag. Pero sa akin mga lods, maghintay lang ako niyan. So, sabihin ko sa iyo mga 2 to 3, o 2, 1 to 2 weeks kapag mag-upload ako ng movie. So, kahit mag-upload ako ng movie na isa, dalawa, tatlo, apat, lima, limang movie lang yan. Tapos aabangan ko na yan next week. Dahil meron talaga magte-trending yan.
Sabihin ko sa'yo, meron at meron niya magtitrending. Kaya yun, kapag may mag-trending yon sa movie na yun na in-upload mo kahit copyright, is siyempre kapag napanood yun ng kahit 20,000, siyempre may subscriber na din yun. Nagsusubscribe na din yun ang nanonood doon. Kaya ikaw ang nanonood dito, na-encourage kita, ipagpatuloy mo yung pagbablog mo. Dahil pwede kang kumita dito kahit wala masyadong views ang iyong mga video. Okay? Okay? Huwag kang mawala ng pag-asa, tuloy mo lang. So, gayahin mo ako. Yes, gayahin mo ako. Ito, ipapakita ko sa iyo. Itong dashboard na ito is wala pang kita, zero. Diba, nagsisimula pa ako nito. Zero, tingnan mo, zero. Pero, sabihin ko sa iyo, in just 3 days, ngayon, simula ngayon, siguro 21 ngayon, siguro mga 24. Kasi kapag nanood ngayon, is delay kasi yan ng dalawang araw. Dalawang araw. So, kapag nanood ako ngayon, is kikitain ko yan sa 23. 23. Tapos nanood ako ng 22, is kikitain ko yun sa 24. Kasi delete nga siya ng dalawang araw. Kaya ngayon, ito, abangan nyo to. Zero balance pa lang. Pero, nagsimula na naman kaming nanood sa amin, sa mga videos namin. Kaya, nagamitan namin ng tricks. Kaya, ayun. Good luck. Congrats sa amin. So, ikaw rin. Kapag willing ka talaga, may paraan yan. Pag gusto mo talaga, may paraan. Okay? So, maraming salamat sa panonood. Ina-update ko lang kayo dahil monetize na naman tayo kasi marami din talagang mga supporter ko na nagtatanong bakit ano nangyari. Kasi may mga tricks nga ako na kahit ako lang nanonood, kami lang ng partner ko nanonood ng mga videos na umabot lang ng 100 views pero kumikita siya, kumikita ng kumikita. So maraming nagtatanong kung anong ginagawa ko. So meron akong tutorial dyan. Tapos sabi nila hindi ba daw illegal to. So hindi illegal yan dahil pinapanood natin ng buo. Tapos ginagamitan na natin ng tricks. So hindi illegal yan. Hindi ako na-demonetize dahil doon sa tricks ko. Na-demonetize ako dahil nagnakaw ako ng video sa TikTok na hindi ko man lang in-edit, na walang originality. In-upload ko agad dito sa YouTube. Kaya kapag once kasi na hindi mo video, original video, then pag-upload mo sa YouTube is nag-trending siya pero hindi mo original video, automatic yun, madidetect yun, at yun ang cause na mag-demonetize ka. Okay? So, maraming salamat sa panonood, maraming salamat sa mga legit subscriber ko, maraming salamat sa inyo. So, thank you and God bless. Bye-bye.